Ang uh, Department of Agriculture, I believe, nagpahayag na rin po ng pangamba o ng ika nga po agam-agam dito sa maaaring maging epekto na patuloy na conflict sa pagitan ng Israel at Iran, lalong-lalo na pagdating po ah, sa mga inputs na ginagamit natin sa ating mga pananim, partikular sa rice. Ano po? So ano po ang patuloy na monitoring natin at ah, saan po niyo nakikita ang mas malaking epekto nito kung sakali man?
Uh, Ray, of course, uh, ang gasolina nakakaapekto sa lahat ng sektor at industriya pag uh, tumataas kasi siyempre tataas ang <clears throat> kung tataas ang presyo ng gasolina, maapektuhan yan yung uh, transportation and logistics costs, uh, movement ng ating mga agricultural products. Uh, so that's one. Pangalawa, yung ating fertilizer fuel base yan. Ang maganda dito, Ray, ngayong taon naman, yung pangangailangan natin nandito na yan. Normally a year ang ang uh, supply ng mga fertilizers dumarating na sa atin. So we have uh, ample stocks uh, for the rest of the year. Ang makaapekto lang yan kung mag-prolong of course ang ang problema. But nevertheless, kung sakali man, marami rin man tayong alternative sources kasi ang number one source natin ay China, pangalawa Indonesia, and then Qatar ng ating uh, fertilizer source, sources and ganun din ang Vietnam.
Mm.
So marami naman tayong mga pwedeng kuhanan kung sakaling uh, magtuloy-tuloy ang problema uh, doon sa rehiyon.